Nitong mga nakaraang linggo, ang daming mga nag-viral na mga motorista na nag-road rage. Ilan nga po dito itong kwento nung dating pulis tsaka ng isang siklista. Makikita po natin dito itong dating pulis ay inilabas po yung kanyang baril at kinasahan itong siklista. Buti na nga lang kamo mga pare ko, no, merong nag-video. Kung hindi ito na-videohan, makakalagpas lang to sa atin. Dapat talaga yung mga ganitong tao, no, maparusahan din talaga sila at maipaalam sa kanila na hindi tama yung ginagawa nila. Hindi porkit pulis sila or dating pulis sila, eh mag-aangas na sila ng ganito. Bali itong dating pulis mga pare ko, no, nasuspindi na yung kanyang baril ng PNP Firearms and Explosive Office. Tapos may mga balita pa nga na posible na ma-revoke po yung kanyang driver's license. Pero hindi lang dyan nagtatapos mga pare ko dahil meron na namang nag-viral na video at makikita po natin dito ay naglabas na naman po ng baril yung isang motorista. Nakakalungkot lang mga pare ko, no, yung may mga may hawak ng baril. Parang mas tumatapang sila dahil sa baril nila eh. Na dapat eh hindi nila nilalabas yung ganon kapag meron silang mga kaalitan sa daan. Pero dito makikita nyo, dalawang insidente to, pare sila may baril. Ito, nilabas nila dito. Parang pinakita nila na matapang sila dahil may baril sila. Sa video na to, nakilala itong may hawak ng baril na isang police staff sergeant. Tapos ito namang isa na motorcycle rider, kinlaim naman niya na siya daw eh military intelligence officer. Bali ngayon, umaksyon ngayon yung LTO or Land Transportation Office. Nag-order sila ng 90-day suspension ng driver's license ng dalawang kasangkot dito sa viral video. Bali na-identify po ng LTO yung dalawang individual dito sa viral video. Ito nga po si Police Staff Sergeant Marsando Lipas, tapos yung isa, yung nakahiga, si Angelito Rencio, na sinabi niya na Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines daw siya. Ngayon, itong si LTO Chief Attorney Vigor Mendoza II ay nag-issue po ng show cause order dito po kay Dolipas at Rencio. Sabi pa nga dito ni Attorney Mendoza, si LTO Chief, personal kong napanood ang viral video sa social media kaya agad nating ipinag-utos na suspindihin pangsamantala ang lisensya ng dalawang taong involved sa insidenteng ito at pagpapaliwanagin din natin kung bakit hindi dapat i-revoke ang kanilang professional driver's license. Yan po yung sabi ni LTO Chief. Base po dito sa report ng NCRPO, itong si Police Staff Sergeant Dolipas ay nagda-drive daw siya ng kanyang sasakyan na may plate number na TJO 306 along doon sa may Osmeña Highway, Barangay Pio del Pilar, Makati City noong August 25. Hanggang sa mabangga daw siya sa likod ng isang motorcycle riders, which is si Mr. Rencio. Tapos nagkakumprontahan yung dalawa, sabi dito sa report, at napansin daw nito ni Police Sergeant Dolipas na parang merong baril itong si Rencio dun sa may kanyang tagiliran. Kaya agad daw po niya itong ibinuwal para depensahan yung kanyang sarili. Tapos mga pare ko, no, pinag-explain itong dalawa, si Dolipas tsaka si Rencio, kung bakit hindi sila pwedeng maging liable dito sa mga violation na reckless driving, improper person to use a motorized vehicle, obstruction of traffic, tsaka yung Republic Act 4136 ng Land Transportation Office Code.
At saka yung may-ari po ng motorsiklo, yung registered owner ng motorsiklo na ginamit ni Rencio, eh pinag-e-explain daw po na bakit siya hindi dapat ma-penalize. Dahil nalaman po ng LTO na yung ginamit na motorsiklo dito po sa insidente na ito ay hindi po pala rehistrado, which is violation po ito ng Rule number 2 of a Joint Administrative Order ng 2014-01. Bale ang ginawa ng LTO NCR, eh nag-order sila na i-block po yung possible ng pagpaparehistro ng motor na nasangkot po dito sa insidente habang investigation po ay ongoing. Sa madaling salita mga pare ko, hanggang ongoing po itong investigation na to, yung motorsiklo na ginamit dito sa insidente na ito ay hindi po nila pwedeng iparegister. Tapos in-explain din po dito ni Mendoza na yung LTO daw po ay may kakayahan or may power na isuspend yung driver's license ng kahit sinong individual na magkakamit po ng grave offenses na magre-resulta po sa posibleng aksidente. So yan po yung naging aksyon ng LTO. Para sa akin okay lang din naman to para matuto rin yung mga ating kababayan, yung mga motorista natin dito sa Pilipinas na dapat hindi nila ginagawa yung ganito kasi kapag ginawa nila yung ganito, eh marerevoke po yung kanilang lisensya or masususpend, which is pangit kasi lalo na kapag ginagamit natin yung ating motor, sasakyan sa negosyo, kapag nawalan po tayo ng lisensya, hindi na tayo makakapagtrabaho. So ito po yung pinupunto ng LTO dito na dapat maging kalmado tayo sa kalsada, huwag natin pairalin yung init ng ulo para pag dumating yung mga ganitong pagkakataon, nakasagupa tayo sa daan ng medyo mainit ang ulo, eh, hindi natin papatulan, hayaan lang natin sila kasi kapag papatulan natin, lalaki yung gulo at possible makita to ng LTO at baka bawiin nila yung lisensya na binigay nila sa atin. Ayun lang mga pare ko, no? Salamat po sa panonood. Ride safe po sa ating lahat at panatilihin po nating malamig yung ulo natin lalo na sa mga traffic tsaka kung may makakagitgitan po tayo sa daan. Yun lang po mga pare ko, magandang araw po.